Magandang hapon mga kaprobinsya. Nandito tayo ngayon sa tabing dagat, magpapalipad tayo ng drone. At kamustahin ba natin yung Kawit Pier na matagal na hindi, uh, hindi siya nadadaungan ng mga barko. So papakita ko sa inyo ngayon yung pier natin sa Barangay Kawit. At uh, magpapalipad tayo ng drone dun sa pier. So gamit itong drone natin ay papaliparin natin dun sa pier. Hindi ko na hinarap sa inyo yung camera kasi against the light, merong araw. So ngayon ay iti-take off na natin yung drone natin. Yan. Record na tayo. Tingnan natin kung ano na yung kalagayan ng ating uh, Kawit Pier. Napakakalma ng dagat. Taas lang natin. Ito na yung Kawit Pier natin mga kaprobinsya. Napakaganda ng ano ng bagong construction ng Kawit Pier, no. Makikita nyo. Ito yung kanyang uh, pinakadulo. Ayan, no. Kailan kaya natin makikita ng barkong pangpasahero itong Kawit Pier na ito? Ikot natin. Ayan, no. Pagmasdan nyo mga kaprobinsya yung Kawit Pier natin, napakaganda. Napakalawak ng kanyang uh, parkingan ng mga sasakyan. Ganda, no? Ayan, no? Ito yung Kawit Pier natin. Tingnan nyo. Oh. Ganda. So, kailan kaya to dadaungan ng barko? At siguro dapat malagyan to ng uh, ganun sa Lucena. Yung uh, banggaan ng alon o yung pinaka dike.
Ito ang Kawit Pier natin mga kaprobinsya. Natatanaw dito yung simbahan. So punta tayo doon sa ano, sa may simbahan, diretsuhin natin. Napakaganda ng Kawit Port natin, no? So ito nga palang Kawit Port natin mga kaprobinsya ay ginagamit lang for ano, sa mga semento, yung mga barko na nag-aano ng semento. So ito nga palang barko na ito ay located dito sa Barangay Kawit. At ito yung uh, mga kabahayan dito. Yan. Ito yung Barangay Kawit na barangay dito. Yung kanilang yan. Ito yung simbahan naman ng Barangay Kawit mga kaprobinsya. Yan. Ito naman yung simbahan. Yan, ito simbahan ng Barangay Kawit. Ito yung, dito na yung highway, no? Ito na yung highway ng Barangay Kawit. Papuntang Gasan at papunta ng Buwak. So ito yung mga kabahayan dito. Ayan yung school. At yung tower na yon, doon yung bahay namin. Doon yung bahay ni Kaprobinsya. Sa ngayon, pababalikin na natin dito sa pwesto natin. Ibalik na natin sa dagat. Medyo madilim na kaya pabalikin na natin. Dito may mga naliligo mga bata. So ayun, nandito na yung drone natin. Nakabalik siya.
So kunan lang natin yung mga naliligo dito. Okay, ito na. Pabalik na yung drone natin. Medyo madilim na kaya pauwi na, pauwi na natin. Yan. Haluin na natin mga kaprobinsya yung drone natin. Oh. Okay.